Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali mga kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig dito sa palatuntunang Patok. Dito lang po yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud member ng K B P o ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Muli kaagapay, ako ang inyong kasama. Ako po si Kuya Bry. Ngayong araw mga kaagapay, kwentuhang refreshment at syempre matamis-tamis ang ating pag-uusapan ngayong tanghaling ito. O sino yung mga kaagapay natin na paborito ang sorbetes o ice cream? Nako kaagapay, alam nyo ba, ako ang paborito kong flavor ng ice cream ay mango o mangga kasing mga kaagapay, maliban sa matamis na, medyo maasim-asim pa. Kaya kayo mga kaagapay sa mga nakikinig dyan sa ating Facebook page, pwede nyo i-comment kung ano ang paborito nyong flavor ng ice cream. At dun sa mga kaagapay natin na nakikinig sa kailang mga radyo, tune in ka lang mga kaagapay dahil narito na si Miss Danica Aliswag na kung saan siya ang magkikwento kung paano ba siya nag-manage ng kanilang business. Kaya mga kaagapay, pakinggan natin si Danica.
So good day to everyone who's watching us. My name is Danica Liswag, and I am uh, the manager of the Pinoy Sorbetes by Alan Ice Cream, your guest for today. And shout out nga pala sa mga klase ko dyan and sa mga friends ko.
Ayan.
Um, hello. <laughs>
Ayan. So, isang mapagpalang tanghali sa ating mga kaagapay, no, na kung saan kasama ko ang batang-bata, ah, nakaedad ko. <laughs> Kasama ko po mga kaagapay si Miss Danica na kung saan siya po ang nagmamanage ng kailang negosyo po na Pinoy Sorbetes. Nako, talaga namang ngayong summer ay napakainit, di ba Danica? <laughs>
Super grabe, hindi ko na nga kinakaya. <laughs>
Ayan, kaya mga kaagapay, muli tayong matakam at muli nating lasapin ang tagumpay na, na talaga namang tinatamasa na ng pamilya ni Danica. So Danica, no, bago tayo, um, lumalim o bago pa tayo magkwentuhan, sino ka ba sa totoong buhay at alam mo yon, paano ka nagkaroon o paano ka nagkaroon ng puso na hawakan ng inyong negosyo?
So, ako po right now, I'm twenty years old, second year student from Rizal Technological University sa Pasig. Hello to <laughs> everyone, mga artista. Um, tinitake ko pong course is B S Accountancy. And ano po, ever since naman, paano ba ako nagka-interest sa pagnenegosyo? Um, ever since kasi nung growing up, mulat na po ako sa environment na business kasi po, ayun po, yung parents ko, nagbe-business talaga sila. So parang, ano po, growing up, meron na po akong idea kung ano ba ginagawa sa pagbe-business. But deep inside my heart, I don't want to put up a business. Ayoko i-continue yung business na meron kami kasi ano po, for me, parang nawawala ng time yung parents ko sa akin nun. Um, ano po kasi only child ako at the time, matagal akong nasundan. So, gusto ko sana nasa akin yung attention, ganyan. And then, nag-lead din sa akin sa ugali ko na naging spoiled brat po ako na bata. <laughs> Ganon, pasaway talaga. So, but ano naman po, throughout that, <laughs> nalagpasan ko naman po kasi dinisiplina talaga ako ng parents ko. And doon ko na-realize na importante yung business and kailangan mo talaga mag-sacrifice just for that business para mabigay mo yung best mo, para masustain mo talaga yung gusto mo. Throughout na maging successful yung business mo, kailangan mo mag-sacrifice. And ayun, enough, and maganda din sana is yung may ano ka, support system talaga na naiintindihan, susuportahan ka doon na ayun, kailangan mo talaga magsakripisyo, at magbigay talaga ng time, ganun. Yun po.
Ayan, grabe. Only child ka pala, Danica. Yun mga kaagapay, no, kasama natin ngayon si Miss Danica na kung saan siya po ang nagmamanage ng kanilang business. Nakakatuwang isipin, no? Sabi mo nga ikaw ay twenty anyos o twenty years old at kasalukuyang nag-aaral, Danica. At ito ay nakakakilig kasi kumbaga parang ang daming mga negosyante na sasabihin nila ang magandang edad, ganito, ganyan. Parang dapat, dapat nakapag-career ka muna. Yung madaming mga sinasabi na dapat empleyado ka muna para maranasan mo yung maliliit na bagay. Pero ikaw ay nag-aaral pa na kung saan talagang sasabihin natin na talagang ipapamana sa'yo kasi ikaw na yung nagmamanage. So, Danica, paano ka ba nagkaroon ng malaking interes na tulungan yung parents mo o paano ka nagkaroon ng malaking kaalaman sa pagnenegosyo?
Um, ano po, nung pandemic talaga, to be honest, pandemic talaga yung nag-push through sa akin na mag-start ako ng business. And ano po, luckily, luckily naman kasi alam ko na po sa sarili ko nung graduating po ako ng grade ng, sa junior, sa junior high school since na, naabutan po ako ng K to twelve, so incoming grade eleven po ako. So, kailangan ko pumili ng strand and hindi ko po alam sa sarili ko kung anong gusto ko. Ayoko mag-STEM, <laughs> ayoko sa math.
Yums, mahiyain ako. So, sige, A B M, magbe-business ako, ganyan. Tapos, ayun na, sa idea ko na, ah, sige, magbe-business na lang ako. Kasi feeling ko doon ako mas pasok. Pero hindi pa ako confident enough po. And then, yun po, nagamit ko po yung idea nung, I mean, yung natutunan ko po sa A B M since, ano po, meron kaming entrepreneurship na subject and then business related po. So, may idea na po. Kaya, parang ano po, kulang na lang talaga sa ano, sa suporta talaga na magpupush sa akin na kaya ko. So, ayun po, since ano, nung pandemic nga, hirap talaga to be honest. Um, araw-araw nakikita ko yung mommy ko na namumroblema paano magbabayad ng bills, ganyan. So, since single, single mom na po kasi yung mommy ko, single parent na, um, nag-pass away father ko six years ago. So, mas kailangan ako ni mommy, mas kailangan namin yung isa't isa. So, ayun po. Nilakasan ko lang talaga loob ko and then ayoko rin talaga na mawala, mawala ng pandemic yung legacy na, na business na, na naumpisahan ng parents ko and then grandparents ko. Um, clear ko lang din po, yung nag-start po talaga ng business namin is yung grandparents ko po, yung parents ng father ko. And then hanggang sa sila pong magkakapatid, sila tatay po, and then together with my titos po, nag-kinontinue po nila. And then, ayun nga, then happen na nag-pass away si tatay. So, ako po, since na, nakikita ko kung paano niya minamanage, may idea na po ako. Ayun. Ayun po, kaya po, nag-start na po talaga ako kasi may isang tao din po na nagsabi sa akin, sabi sa amin ni Mami na kinamusta kami throughout. Di ko na lang po sasabihin kung sino. But ayun, pinush through niya kami na kaya niyo yan. Ayun po. So, for me, yung ano, simpleng salita lang na kaya mo yan, ang laking impact sa pag-start ng business na alam mo na may naniniwala sa kakayahan mo, may nakakakita na kaya mo. So, ayun po. Very thankful ako sa person na yan kasi looking back, may progress po talaga na, ayan, nasimulan ko din on my own and I hope na proud sa akin si tatay on that. <laughs> Ayun po.
Ah, nakakaano 'no, nakaka-overwhelm. Ako, um, to be honest with you 'no, Danica, ako pinapahanga mo ko bilang ako ay isang, um, um, professional na. Nakita ko na kung gaano kataba yung puso mo at nagulat ako na single mom na din pala yung parents mo, and at the same time, dito ko nakita na talagang yung re-, yung, yung, yung responsibilidad ay niyakap mo. Yung alam mo yun, yung binigyan ka ng pagkakataon ng iyong magulang. Talaga namang ginawan mo ng aksyon at hindi lang to nanatiling gusto ko, kundi ginawan mo siya ng aksyon at natuto ka dito. And dun sa mga taong nasa likod ng tagumpay mo ngayong tinatamasa, talagang masasabi ko na maraming salamat sa kanila kasi talagang tinulungan ka. Hindi ka lang tinulungan, kundi ginabay at, at alam mo yun, naging patnubay mo sila doon sa ginagawa mo negosyo. Kaya good job sa'yo dyan, ano no, Um, Danica, kasi nakakataba ng puso ng mga kabataang tulad nyo. Talagang masasabi nga natin na kabataan pa rin talaga ang pag-asa ng bayan. Kaya good job, no? Grabe, parang feeling ko ang dami ko na natutunan kay, ka-, ano, kay Danica, mga kaagapay, no? So, bali, Danica, syempre sa pagtagal-tagal ng panahon, alam naman natin na yung mga logo natin nagpapalit-palit. Ngayon, tanong ko sa'yo, um, saan ba, saan ba nagsimula yung pangalan na Pinoy Sorbetes? Ito ba ay katang-isip lang o ano ba yung pinanggalingan ng inyong pangalan ng negosyo?
So, yung name po talaga namin is Pinoy Sorbetes. Um, yung ano po, di ba, as I have mentioned nga po, nag-start siya sa grandparents ng father ko. And then yung name po nung, or yung family business po is Alan Ice Cream. Kilala po siya dito sa Marikina or mas kilala talaga sa Kalumpang. So, pag narinig yung Alan Ice Cream, alam na talaga. Then ano po, ayun nga po, um, yung sa yung iba po kasi yung sa family business and iba po yung sa amin. So, separate siya. So, ang ginawa po namin ni Mami, um, sabi ko, ano ba pwedeng name? So sabi niya, Pinoy Sorbetes na lang daw para madaling, madaling ano, mahanap. Kasi yun po yung gusto ko, yung parang mahanap agad kami sa social media. Kasi yun nga po, gusto ko, parang nag-start po kasi ulit kami sa zero. We need to, ano, magpakilala ulit. Ipakilala ulit yung brand namin, ganyan. So sabi ko, sige po, since yun din naman yung nakalagay na name sa mga cart namin. So ayoko po na parang may name ko pa, ganyan, ganyan. And kasi gusto ko rin ilagay yung by Alan Ice Cream. Para at the same time po, may credit pa rin po dun sa grandparents ko po na nag-put up po or nagsimula talaga ng business. Kaya po, we end up with Pinoy Sorbetes by Alan Ice Cream.
Ayun. So talagang iba din talaga kapag mabilis din maalala yung ice cream. Kumbaga parang nakakita ng ganito, ay oo, alam ko yan. So talagang kilala sila, um, sa Marikina. Nako, kaagapay, no, talagang nakakatakam. <laughs> Gusto ko na tuloy ng ice cream. Ano bang paborito mong ice cream? <laughs>
Ako po, simple lang yung gusto kong flavor eh. Gusto ko lang vanilla eh. Doon pa lang, sarap na sarap na ako.
Ah, ah, vanilla. Mm.
Pero ano po, ay, sige po.
Ako naman gu- mm-hmm. Mm.
Ang, ang bestseller po kasi namin right now is avocado talaga. Pag season po talaga ng avocado. More on fruity po yung mga gusto ng mga ano po namin, mga customer clients po.
Yan. So ano, dahil sinabi mo na yan, Danica, no? Pero ako mga kaagapay, no, ang paborito ko, mangga. Ewan ko, napakasarap. Alam mo yung parang matamis na maasim-asim. Yun talaga yung paborito ko, um, flavor ng ice cream. Pero yun mga kaagapay, no, dahil sinabi na nga ni Danica ang kanilang mga services. Danica, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano-ano yung mga services nyo? Kayo ba ay nagki-cater pa sa labas? Kayo ba ay pwede ba kayong i-book? Pwede mo ba kaming, um, bigyan ng, um, larawan o bigyan mo ba kami ng mga services nyo kung ano yung mga ino-offer ng Pinoy Sorbetes?
So, Pinoy Sorbetes po is for rent po kami. Um, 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 yung, I mean by for rent is for special occasion po. Like for example, birthdays, anniversary, company event, or ano po, mga trick or treats, Christmas party. So, you can hire us po or rent us po for a day.
And ayun po, hindi po kasi kami usually yung nilalako sa street. Yun po yung sa ano po, sa family business namin, meron kami mga sorbetero po namin. Sila po yung naglalako sa street. But kami po, for special occasion lang po talaga yung in-offer namin. And aside from that po, meron din po, open din po kami for tie-ups po. Like, for example po, may mga party organizer, caterings. Um, pwede pong, ano, ano po, sila po yung mag-alok sa amin and then ano po, pinapatungan po nila, ganun po. And aside from that, meron din po kaming other food carts like, ano po, special taho, yung normal po na nilalako sa streets. Meron din po for, ano po, for parties, yan po, pag gusto niyo po, like for example, may mga Pinoy themes na party. Ayan po, usually po yung mga food carts na kailangan dyan is taho, ice cream, mga tusok-tusok po, like kwek-kwek fishball, ganyan, meron din po kami niyan, scramble, hotdog on stick, popcorn, et cetera po, lahat po ng food carts po, meron po kami.
Ayun, nakakatuwa naman. Kumbaga parang, um, kailangan kayo talaga ng mga tao, lalo na kapag yung tema nila mga piyesta, mga Pinoy baryo, na kung saan talagang, talagang makikita mo yung iba't ibang mga nakakain nila. Siyempre, um, ilang packs ba yung mga siniserve nyo most of the time? I mean, kinakaya nyo ba yung mga one hundred plus? Um, pwede mo bang i-educate kami dito, um, Danica?
Um, um, yung ano po namin for the ice cream, ang I mean general po pala sa ano din sa taho, other food carts po, and then especially sa ice cream, ang starting order po namin is one hundred packs. That's our minimum. Um, three flavors na po yun, and kaya po ng isang cart namin is up to two hundred fifty, puno na po yun. Ganun po karami yung pwedeng makakain.
Ang dami. Parang gusto ko na talaga ng ice cream.
<laughs> Yes.
<laughs> Joke.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi ako, alam mo ba, Danica, to be honest with you, no, syempre ako, um, nag-evolve na yung panahon natin, hin-, unti na lang ang nakikita ko talaga ng mga manong sorbetero. As in talagang dirty ice cream. Kasi mga kaagapay, no, um, linawin ko lang, no, iba yung dirty ice cream doon sa mga ice cream na nabibili natin sa mga convenience store. Kasi pag sinabi nating mga dirty ice cream, eto talaga yung nilalako, yung may nagkakalengbang ng ano, yun yung masarap, yung dirty ice cream. Talagang ginawa talaga siya, yung flavor talaga nito is purong mga, um, purong mga sabihin natin mga prutas. Eh yung mga binibili naman natin doon sa mga convenience store, ayun talaga is ano siya, parang mga ma-, um, mga makina na yung mga gumawa doon. So kaya nakakatuwa mga kaagapay na na-interview natin si Miss Danica ng isang kabataan ngayon na alam mo yung kumbaga parang sa kabataan niya is alam niya pa yung ano, yung, yung mga sorbetero na as, kaya nagulat ako kayo na, uy, alam niya pa pala yung mga sorbetero ng mga term. Kaya nakakatuwa mga kaagapay. So, ano-ano pala yung mga flavors niyo para naman matakam pa yung mga kaagapay na natin na nakikinig ngayong, um, tanghali?
So for our flavors po, we have, ayun, vanilla, my favorite, <laughs> cheese, um, strawberry. Ay, yung cheese po talaga, ano, marirecommend ko din to kasi both adults and kids gusto talaga yung cheese. Strawberry, may real bits talaga ng mga strawberry. And at the same time sa cheese po namin, may mga bits po talaga yung flavors namin. Choco Kisses, ito po yung chocolate namin, may mga Choco Kisses siya, kaya Choco Kisses po yung pinangalan ko. And then, ayun po, mango, your favorite. <laughs> And then, ube po, may, may as in may ube halaya po yun. Um, buko lychee, buko po siya na may lychee. Tapos, avocado po, ayan. And then, cookies and cream, Rocky Road, ube makapuno, ayun po.
Ayun. So, bali Danica, um, like for example, kinuha ko kayo sa booking, pwedeng ako yung mamili ng mga flavors na gusto ko?
Yes, sir. Pwede po kayong mamili up to three flavors po.
Ayun, nakakatuwa mga kaagapay. Nako, syempre dahil nakakatakam to. Pero syempre mga kaagapay, no, bago tayo magdire-diretso sa buhay negosyante ni, um, ni Miss Danica, gusto kong tanungin, Danica, sa, um, nabanggit mo nga kanina na you are a college student. Syempre, ako dumaan ako sa kolehiyo, alam ko yung pakiramdam ng isang working student na sabi nga nila is, um, aral sa umaga, trabahador sa gabi. So yun mga kaagapay, ramdam na ramdam ko yun kasi Um, naging working student po ako sa, siguro sabihin natin mga dalawang taon din ng aking pag-aaral sa kolehiyo. Kaya naman, saludo ako sa mga katulad ni Miss Danica at lahat ng mga working student natin na talaga namang pinagsasabay-sabay ang kailang responsibilidad para matugunan ang una ang kailang pag-aaral and at the same time para magkaroon ng trabaho. Danica, tanong ko sa'yo, paano ka nagmamanage at paano mo to ginagawa ng sarili mo lang?
Hmm, ginagawa, um, nagmama minamanage ko po siya talagang ano po, pinaplano, I mean, ino ino-organize ko po yung binabalance ko yung time ko, gano'n po. Like for example po, meron akong gagawin sa school, ayun po, tinatan ay, hindi ko po inaalis sa sarili ko na acads over ano po talaga work. Kumbaga po, ah, tatapusin ko muna 'tong gagawin ko sa acads ko, aagahan ko po tapusin para mabigyan ko ng time 'tong sa business. And at the same time po, hindi ko aaminin ko, hindi talaga siya madali. Kasi dumadating sa point na parang, ano ba 'yan, naiinis na ako sa sarili ko, bakit ko pa bakit ko pa ano, pinagsas pinipilit na pagsabayan, ganyan-ganyan, eh, ano naman, pwede naman na si mommy na lang gagawa. Hindi ko pa rin po matitiis sa sarili ko na si mommy, ah, kumbaga mahal ko na talaga siya gawin eh. So kahit minsan na na-hate ko na nasa class ako, may tumatawag po sa akin, ganyan na, eto yung client, tinatawagan ako. So, ano, inaano ko pa rin naman po, ti- ano ba yung tamang term? Um, sorry po, ah, nawawala ako.
Mm, go lang, go lang.
Ah, Ang ginagawa ko po, nire-remind ko po yung sarili ko, paano ako nag-start, na kahit, kahit anong challenges, kasi hindi naman po talaga siya madali eh. Hindi natatapos sa isang pagsubok yon. Throughout the day, may mga struggles ka pa rin na may experience sa pagbe-business. So, dapat po, kahit anong struggle yan, ready kang harapin, huwag kang susuko agad. And then, yun nga po, sa A C A D S ko naman, mas pinapriority ko siya na pag kailangan ko mag-review for exam, magre-review talaga ako ng ilang oras. Saka ko aasikasuhin yung business. O kaya next day po, ayoko din po kasi na super madrain ako. Pero hindi din maiiwasan na magkasabay-sabay talaga. So, time management po talaga yung sagot.
Ayun 'no, talagang ano 'no, nararamdaman ko yung passion mo sa pagnenegosyo, Danica. Kaya sabi mo nga ano, Kuya Bri, ginagawa ko po lahat ang mga bagay, pero lagi po akong ah, ano, um, A C A D S over business. Nakakatuwa kasi sa edad mong twenty anyos, alam mo na yung responsibilidad mo at alam mo na yung mga bagay na nakakatulong sa pamilya, alam mo na yung mga bagay na, alam mo yun, na parang in your own age, parang, ay, eto yung kailangan ko gawin kasi pag di ko to ginawa, kamusta kami? Kumbaga parang hindi ka nawawalan ng option, no? Hindi ka nawawalan ng, ng pag-remind sa sarili mo na ito yung mga bagay na kailangan mo gawin. And at the same time, nabanggit mo nga na you are, uh, alam mo, yung panganay na kung saan, alam naman natin na mga panganay talaga dapat ay umaalalay sa mga magulang. Kaya saludo ako sa tulad mo, Danica, na talaga namang pinatatag ka ng, alam mo yun, ng sitwasyon niyo sa buhay at nakaka-inspire ka sa mga kabataan na nakikinig at hindi lang mga nakikinig ngayon, kundi sa mga nakakapanood ito sa ating mga social media platform. Pero Danica, no, nabanggit mo nga kanina, sabi mo, Kuya Bri, ano to, uh, muli kaming bumabalik. So parang nagulat ako doon. So Danica, pwede mo bang ikwento sa akin yung pagsubok niyo na dinaanan? Sabi mo, nagkaroon ng pandemic, um, pandemic din kayo bumangon. So Danica, pwede mo bang ikwento sa amin dahan-dahan kung bakit sinabi mo noon ay muli po kaming tumatayo? Pwede mo bang ikwento yung mga pagsubok, yung mga problema, at paano kayo bumangon?
So, ayun nga po, pandemic happened. Sa isang iglap parang lahat ng mga kinasanayan natin, yung normal na ano, ginagawa natin sa araw-araw, bigla na lang nawala, nakakulong na lang tayo sa bahay. So, i-, i-, ilang years din po yung tayo na stuck, diba? So, parang yung naging, yung hindi normal, kailangan naging normal na sa atin. Tapos yung dating normal, hindi na natin mabalikan agad-agad. So, ayun nga po, yung business kasi namin, as I have mentioned, sa ano po kami party. So, nagi, kami talaga isa sa mga negosyo na nahirapan kasi nga wala nang mga ano, wala nang mga pagsalo-salo, yung occasion na maraming tao, bawal. So, talagang tumigil po. Tapos, ano po, yung parang nung medyo bumabalik na yung normal, napapansin ko na wala pa rin umu-order sa amin, ganyan, ganyan. So, naaalarma na po ko. So, sabi ko kay mami, ayan, kailangan natin na parang nakalimutan tayo, nadala ng <laughs> pandemic yung ano natin, yung business natin. So, pakilala ko ulit kaya, mami. Sabi ko, um, gawan ko na ng F B page kasi wala po kaming social media platforms before. So, ayan, kailangan namin i-adapt yung technology, yung trends, kung ano uso. At yung naging mindset ko po nun, kami yung lalapit sa ano sa mga customers, sa clients, ilala, kumbaga kung sa personal nilalako ko siya, pero through ano, opo, pero through ano naman po, social media ang ginawa ko po noon.
Muli mong ibebenta, mm.
After ko gumawa ng Facebook, um, nag, nag-join po ako sa mga group pages ng mga parties, naghahanap ng mga, ano, hindi naman po ice cream, halimbawa mga ano, nagde-decorate, ganyan. Kahit po minsan, ano, nag, ang hinahanap ni client is, ano, for example, ano, party stylist, ganyan. Magko-comment pa rin po ako, sabihin ko, ma'am, baka po interested po kayo, ganyan, masarap po yung ice cream namin, ganyan po. And then, nagte-take din po ako ng pictures para po may ma-post talaga ako, para makita nila yung product namin. And ayun po, kung ano po yung nasa picture, iyon talaga yung itsura ng ice cream namin. Gusto ko po na makita nila na it is quality talaga. Ayun po yung naging process ko.
Oo, 'no.
<laughs>
Nakakatuwa ka, Danica, kasi alam mo yun sa ako ang mga kaagapay 'no, kasama talaga natin ngayon si Miss Danica na kung saan siya ang patotoo na ang taong, ah, ang ang tao dapat hindi lang siya matalino, dapat may determinasyon at may diskarte. Kasi alam niyo 'no, nakakatuwa 'di ba, ang hinahanap party needs. So ito yung mga pangdekorasyon, pero siya ang inoffer niya yung business nila na kung saan na alam mo yun, na talagang, um, baka kailangan niyo po ng ganito, masarap po 'to, na kung saan hindi siya natakot na pakisuyuan yung mga tao. Talagang ibibenta mo yung sarili mo para muling tangkilikin. Kaya Danica, good job ka dyan sa ginagawa mo na talagang ipinakilala mo at nagbunga naman siya ngayon, di ba? Naka, ako, mga kaagapay, no, to be honest with you, bago ko po nakilala si Miss Danica, ay nahook po ako sa kanilang mga social media post na kung saan ang ganda kasi no mga marketing strategy nila. So, Danica, di, ah, di ba, ah, para malaman din ng ating mga kaagapay, ano yung mga ginagawa mong strategy at ito, paano ba maging patok ang isang negosyo?
So, yung naging marketing strategy ako, since ano po, E B M student ako, may idea din Gen Z, medyo techy po <laughs> tayo sa mga editing apps, ganyan po. Um, ang ginawa ko rin po muna is, ano po, naghanap po ako nung parang mga reference ko. Mga, to be honest, nag-check din po ako sa mga competitors namin. Like, paano ba sila mag-posting? Yun nga po, importante din na know your competitors. Since meron na po ako ng mga media, ay, ito peg ko, ganito yung picture ko, ah, ito yung i-video ko, ganito yon. And then, sa paggawa, ayun, after meron ka na nung output, kailangan ng captions. So, sa pag-caption din, iniisipan ko yung witty, yung papatok. Kasi minsan, di ba, pag sobrang haba ng ipopost mo sa social media, hindi naman babasahin lahat yan ng tao. So, maganda po na makuha mo yung attention ng audience at the same time dun sa caption mo po, yung parang ma- ma-feel nila yung, yung refreshment, kasi yun gusto ko ma-feel nila yung sarap, refreshment nung in-offer namin. Ayun po. And then, kung paano naman po magiging patok yung negosyo, um, for me kasi aside sa alam mo yung vision, mission mo, alam mo yung kung paano i-brand, i-alok yung customer service. Importante din talaga yung customer service na every transaction po namin, inaalam ko, ma'am, sir, kamusta po yung ice cream namin? May naging problema po ba? Kahit sa staff po namin, kamusta po yung staff namin? May problema po ba? Kasi I want transparency din po. Hindi naman po everyday maiiwasan na magkakaroon ng short or konting ano po, konting palya, kasi part naman po yan ng, sa business, 'di ba, na hindi lahat perfectly mang kung ano plano mo yun talaga yung mangyayari. So, maganda rin po yung customer feedback talaga kasi dun, dun mo malalaman kung ano pa ba dapat i, kung ano pa ba dapat i, ano po, i,
Enhance. Mm-hmm.
ayun, i-enhance po ng inyong business. Thank you po. <laughs> And then, ayan, going back, kung paano ba maging patok yung business is aside from knowing that factors is alam mo rin sa sarili mo na mahal mo yung ginagawa mo.
Mm.
Mahalin mo yung business mo kasi kung mahal mo kasi yan, gagawin mo lahat eh. Gagawin mo lahat, whatever it takes talaga na kahit ano pang pagsubok yung mangyari, hindi mo basta-basta i-give up kasi mahal mo eh, passion mo na talaga. Ganun po.
Mm-hmm. Nakakatuwa, no? Kasi alam niyo mga kaagapay, isang twenty anyos na dalaga ang nagbibigay sa atin ng kaalaman at nagbibigay ng edukasyon sa ating mga kaagapay na talagang nangangarap magkaroon ng negosyo. Madami kasi dito, Danica, na paano ba po ba magkaroon ng ganyan. So ikaw, na- na-detail mo kasi ikaw yung gumawa, and at the same time, nabanggit mo yung salitang passion na talagang nung una sabi mo, Kuya Bray, actually ayoko nga magnegosyo kasi dahil sa negosyo napapabayaan ako. Pero ikaw, ikaw na mismo yung nagnenegosyo and at the same time, ikaw na yung dahilan kung bakit yung negosyo nyo ngayon ay nagtatagumpay at magtatagumpay pa muli. Yun, Danica, pasensya ka na at maliit lang talaga ang oras ng ating um, kwentuhan. Pero ako, natakam at nalasap ko ang, alam mo yun, tagumpay nyo sa buhay. Pero Danica, bago kita bitawan, ano ba ang mensahe mo sa mga kabataang tulad mo na nais magkaroon ng negosyo o nais pumasok sa larangan ng pagnenegosyo?
So, sa mga kapwa ko kabataan dyan, um, magtiwala kayo sa sarili nyo. Alam niyo, maging, ano, mahalin niyo yung sarili nyo, magtiwala kayo sa kakayahan nyo. Um, alam ko kasi ngayon sa, ano natin, sa generation natin, marami talagang, madami talagang pagsubok compare sa before. So, ayun, huwag tayo agad susuko, mahalin natin yung ginagawa natin. Alamin natin sa sarili natin kung ano ba talaga yung gusto natin. Kasi alam ko, Sa age ko, madami tayong question sa sarili natin, hindi tayo sure. Minsan, we feel pressure kasi nasa adulting stages tayo pero hindi pa rin natin alam kung ano natin, kung ano yung gusto natin gawin. So, take your time lang na kilalanin sarili mo and huwag ka magpa-pressure sa mga achievements ng iba. Ganyan, focus on yourself lang. And ayun, kung gusto mo mag-put up ng negosyo, sasabihin ko sa'yo, hindi talaga siya madali. Pero kung, ah, kung gusto mo talaga, mahalin mo yan. Kahit anong struggle yan, yung sinabi ko nga kanina, huwag ka lang, huwag kang basta susuko. Bigay mo lang lahat. And ayun, magbubunga yan, I swear. <laughs>
Ayan, maraming maraming salamat. Ang nakausap po natin sa ating himpilan ay si Miss Danica Aliswag na kung saan siya po ang nagmamanage ng kanilang negosyong Pinoy Sorbetes. Kaya mga kaagapay, maraming maraming salamat po sa naging bahagi po ng aming himpilang seven oh two D Z A S, lalo na po sa mga ProdTech, R T V team at sa aking program supervisor. Maraming maraming salamat po dahil muli na naman tayo nakapakinig ng kwentong inspirasyon at kwentong punong-puno ng detalyadong edukasyon mula sa ating kaagapay na si Miss Danica. Miss Danica, um, you may promote saan ba kayo matatagpuan at ano-ano pa ba yung mga impormasyon tungkol pa sa inyo?
So, hello again to everyone. Um, baka po gusto niyo umorder ng ice cream, I highly suggest our special Pinoy Sorbetes. Um, yung ice cream kasi namin, hindi talaga siya, hindi siya ganun ka-ordinary sa mga kagaya natin na nakikita nila. Special po talaga siya. So, ayun, if you gu- kung gusto niyo po talaga, you can search us on Facebook, Pinoy Sorbetes by Alan Ice Cream, and you can contact us in our number, zero nine three zero, five five seven, six one seven zero. And yung F B ko po, search nyo lang po, Danica Aliswag. Magre-reply po ako. <laughs> Thank you po.
Ayan, maraming maraming salamat mga kaagapay. Muli ako po si Brian De La Cruz para po sa himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Susunod na po ang programang Chinese Program at susundan ito ng pag-ibig at kwentong kilig mula po sa programang Pages na pangapangunahan po ni Miss Jo Cabrera Alabastro. Muli mga kaagapay, ako po si Kuya Bri para po sa programang Patok.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!